Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masaselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga batang manonood at tagapakinig. Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. I F M Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ingrid. thirty-nine years old, from Quezon City. Laki ako sa mga tiyahin at tiyuhin ko dahil bata pa lamang ako. Inabandona na ako ng mga magulang ko. Hindi raw kasi nila inaasahan na mabubuo ako eh. At makakasira lang daw ako sa mga pangarap nila. Tinangka pa nga nila akong ipalaglag noon eh. Kaya eto, may konting diferensya sa mukha ko mga idol. Mahina ang pandinig ng kaliwang parte ng tenga ko at malabo din ang paningin sa kaliwang mata ko mga idol. Pero hindi ko to tinitignan na hindrance ang kapansanan na to. Dahil alam ko, may plano ang Diyos para sa buhay ko. Maraming salamat po mga idol. Muli ito po si Ingrid. And I thank you.
Would you know my name?
Oh, Ingrid, ito pala yung mga order ni Ate Esmeralda na mga kortina.
Ah, oo sige. Pakilagay mo na muna dyan.
Oh, tapos, di ko alam, may utos na naman sa akin si Tio Pablo.
Mm. Nako, baka mamaya nagdadahilan ka lang ah. Hindi mo na ako tinutulungan.
Lo, di oh.
Pabiyan.
Eh, dito naman ako para magtulungan tayo eh. Eh, gusto mo bang ambalusin ako ni Tio Pablo?
<laughs> Ikaw talaga.
<laughs>
Saan ba lakad mo?
Eh, pupunta lang, may games lang kami ng mga kaibigan ko. Babalik agad ako ha. Sige.
Ah.
Ingrid, dito na kami.
Oh, sige, sige.
Hoy!
Saan pupunta na naman yun, si Fabian?
Eh, may game daw sila ng mga kaibigan niya, Tio Pablo eh.
Aba, parang madalas na yung paglalaro niya.
Hmm.
Eh, napaba, baka naman napapabayaan na yung pagdi-deliver niya sa mga customer mo.
Eh, hayaan mo na po. Ako na lang po bahala mag, ano, deliver nito kay Esmeralda.
Eh,
Malapit-lapit lang naman yun eh.
ikaw pa pagdi-deliver, tingin mo anong oras yun, hindi ka pa nagpapahinga. O teka, binilhan pala kita ng, uh, ng tinapay tsaka kape.
Ah. Mm. Oh, naku. Marami pong salamat, Tio Pablo, ha. Nag-abala pa kayo. <laughs>
Oh, eh magpahinga ka na. Eh, kawawa naman kung magkasakit ka.
Opo, tatapusin ko lang to. Ito na muna yung last order na kinuha ko kay Esmeralda eh. Pagkatapos nito, medyo kokota na rin ako. <laughs> Maiipon ko na yung pampapagamot niyo po sa mata.
<laughs> Nakakatuwa ka talaga.
<laughs> Bakit kayo natatawa?
Eh, inuuna mo pa ako. Eh, hayaan mo na ako matanda na ako, Ingrid. Eh, kung gusto mo, unahin mo muna yung diferensya mo sa mata na mapacheck up yan. Huwag mo na akong isipin.
Pablo, eh kaya nga ako nagsusumikap para mapagamot ko yung diferensya niyo sa mata eh. Okay na yung isa lang sa atin yung malabo mata, diba? <laughs> Ako na yun. <laughs> Pero yung sa inyo, papagamot ko yan.
<laughs>
Para hindi na kayo nahihirapan. Tsaka pag manonood kayo ng T V, diba? Mapapanood nyo, makikita nyo agad yung mga paborito nyong newscaster. <laughs>
<laughs> Maraming salamat, nak, ha. Salamat. O sige na, magpahinga ka muna. Tigilan mo muna yung pananahi mo, ha?
Sige po, tatapusin ko lang po to para makapahinga na din ako. Pahinga na po kayo. Ay, lakas ng ulan. Ano ba naman yan? Esmeralda!
Ay, teka lang. Teka na pala.
Uy, dali!
O, teka.
Pabasa na ako. Lakas ng ulan.
Pumasok ka.
Ayan.
Ay, naku, basang-basa ka na, Day.
Ay, grabe. Ang lakas ng ulan.
Eh, ak- eh akala ko ba si, Pab- si Fabian yung mag-deliver uh, ng mga in-order ko sa iyo mga kortina tsaka basahan?
Grabe na to. Eh, may game daw sila kaya ako na lang yung nag-deliver.
Hmm.
Oh, eto na oh, yung pinagawa mong kortina sa akin. Ayan.
Ay, ang ganda!
<laughs> Oh.
<laughs> Bagay na bagay sa walling ko.
Oh, diba?
<laughs>
Eh, syempre naman, ginandahan ko talaga yan para umulit ka ulit sa akin.
Kaya lagi ako sa'yo nagpapatahi kasi talaga naman dekalidad yung mga gawa mo kaysa sa iba.
<laughs> Oo naman, eh, mano-mano naman yan eh. Tsaka, <laughs> ang hirap kaya niyan, ang haba-haba nito, oh.
<laughs> Oy, teka, maiba ako.
Oh, bakit?
Kasi, di ba may pinupost ka mga picture, mga old picture sa Facebook mo, kasama yung mama mo?
Makamama ka. <laughs> Wala na akong mama, di ba?
Kaya nga, di ba pinost mo doon? Alam mo, parang may kahawig yun ng nakita kong isang matanda doon sa palengke. Kaga, ka- kahapon ba yun? Basta di ko maalala.
Ano? Eh, saan mo nakita? Anong ginagawa?
Ang nakita ko lang kasi, parang may binibili lang siya sa isang tindahan. Kaya parang sabi ko, ay parang nakita ko na to. Ah. Parang, oo nga, at naalala kita, kahawig na kahawig talaga ng nasa litrato.
Ah,
Ah.
ganun ba? Eh, wala na rin akong balita dun eh. Alam mo naman, di ba? Pinamigay niya na ako kay Tio Pablo.
Ay, di bale, baka namalekmata lang ako ah.
Mm.
So, magkano ba itong kortina lahat at babayaran ko na?
two five lang yan. Hmm.
Ah, two five. Ta- Ay, ang mura naman.
Ah, ah. Eh, syempre, discounted na para sa'yo.
Dati, kaya nga di, dati kinuha ko tatlong libo.
Uy, pagawa ka ulit ha.
Maraming salamat. Oo ba, uulit ako.
Saka i-recommend mo ko sa mga kaibigan mo.
Ah, sige, walang problema. Salamat.
Maraming salamat.
Ingat ka, umuulan pa naman.
O, sige, sige. Nanay? May nanay nga pala ako, mga idol, no? Sa tagal kasi ng panahon na hindi ko na naririnig yung salitang nanay, parang biglang tumaas yung mga balahibo ko. At parang huminto yung tibok ng puso ko nung magkaroon ako ng balita tungkol sa nanay ko. Sa totoo lang, gusto ko magpanggap na wala lang sa akin yun eh. Pero paglipas ng mga araw, gusto kong malaman kung bakit ako pinabayaan ng mga magulang ko. Oh, Tio Pablo, dahan-dahan lang ha, baka nahilo ka sa mga nilagay sa'yo eh.
Ge. De, okay lang. Eh, may takip pa naman itong kabila kong mata dito sa may kanan. Eh, may gasa pa naman to.
Mm.
Mamaya, sabi ng doktor, eh, pwede naman tanggalin to.
Mm.
Eh, salamat nga pala, Ingrid.
Anong gusto mo? O ito, tubig ka muna.
Eh, di, okay na. Okay na naman ang aking pakiramdam. Eh, <laughs> eh, pasalamat lang ako sa iyo. Dahil sa kabila ng pagsisikap mo sa pananahi mo, eh, nagawa mo pa akong tulungan. Eh, ako naman, nahihiya naman ako sa iyo dahil may pangangailangan ka naman, eh, inuna mo pa talaga ako.
Para ka namang iba, Tio Pablo.
Eh, alam mo naman na ikaw lang yung pamilya ko eh. Tsaka, saan ko pa ba gagastusin tong mga kikitain ko kung di din sa ating pamilya? Sa'yo, kay Fabian. O, diba? <laughs> Kung hindi mo nga ako pinulot eh, o kung di mo ako kinupkop, malamang nagpalaboy-laboy na din ako sa daan. <laughs>
Napakaswerte ko talaga sa iyo. Napakaswerte ko sa inyo ni Fabian. Hindi ako nagsisisi na inalagaan ko kayo.
<laughs> Eh, Tio Pablo, maiba ako. Ano ba talagang nangyari sa nanay ko? Bakit ba niya ako binigay sa'yo? Tsaka, ano ba talaga yung totoong kwento?
Ay, kay Emilia. Eh kasi, noong panahon na gusto niya mag-abroad, eh nabuntis siya. Eh gustong-gusto niyang umalis ng bansa. Eh, isa sa mga requirements, siyempre, hindi tinatanggap yung nagdadalang tao. Kaya, nangyari, eh muntik ka pa nga ipalaglag doon eh. Eh, sabi ko sa kanya, ituloy niya lang. Ako ang bahala. Siyam na buwan ka ako. Eh, kung gusto niya, next year na siya ang mag, uh, mag-abroad. Pinakinggan niya naman ako. Iniwan ka niya sa akin. At simula doon, hindi na siya nagparamdam sa atin. Akala ko babalik siya. Akala ko kukunin, kukunin ka ulit. Isang taon, kalipas ang ilang buwan, ilang taon, hindi na siya nagpakita.
Nasaan na kaya siya, no? Ano kaya balita sa kanya? <laughs> Tanda ko na rin eh. Kwakwarenta na ako. Hindi ko pa rin nakikita nanay ko.
Eh, di bale, hindi naman ako magdadamot. Kung nasa mabuting kalagayan pa ang nanay mo, gugustuhin ko na magkasama ulit kayo.
Ay, buti na lang. Tumila na yung ulan. Grabe.
Ay nako, mukhang paulan na nga eh.
Eh, eh kailangan ko pala bumili ng mga sinulid.
Uh, oo.
Ano, dito muna ako. Ikaw muna sa mga karayom.
Oo, sige, sige.
Ah, sige. Sabay ko na lang yung langis ng makina mo.
Mm, maraming salamat ha. Bumalik ka dito kaagad ha. Baka kung saan-saan ka pumunta.
O, sige, ingat ka dyan.
Palimos! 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 Ay, iha, palimos naman oh. Ay, <laughs>
Ay, iha. Nadidinig mo ba ako? Palimos, pengi barya.
Eh, narinig ho kayo. Eto ho, oh. Sandaan.
Ay, salamat. <laughs> Salamat, iha, ah. Ah, sige, una na ako, iha. Salamat sa one hundred.
Ah, sandali, sandali ho!
Bakit?
Ah, dito ba kayo pumepesto manlimos?
Bakit? Bawal ba rito? Pag bawal rito, eh, de lilipat ako sa iba.
Ay, hindi ho. Natanong ko lang po. Um, kamusta ho kayo?
Bakit?
Ah, wala naman ho. Natanong ko lang.
Ah, ayos ka lang ba, iha? Para namumutla ka na. Iha.
Ingrid!
Ah, hindi naman.
Ingrid!
Fabian.
Oh, oh tara na. Eh, nakabili na ako ng mga materyales.
Ah.
Oh, ba't ka lumalapit dyan sa matanda? Hoy, alis na, alis na.
<laughs>
Alis na kami.
Ay, sige. Ay, ikaw pa, palimos naman, iho.
Wala, wala akong barya. Uy, tara na. Eh, uulan oh. Tingnan mo.
Oh, oh, sige.
Baka na naman eh, bumagsak ang ulan, maabutan pa tayo.
Ah, sandali, sandali.
Tara na.
Ah, eh, ingat ho kayo ha.
Tara na, wag mo na kausapin.
Ah, ah, sige, iha.
Ah, tingnan mo, nandyan ang ulan.
Sala.
Ay, nako.
Ay, busog na busog ako. Ang sarap nag uh, niluto mong tinola. O paano, magpapahinga na ako ha? Kasi may lakad ako bukas.
Ah, sige ho, Tio Pablo.
Oy, ikaw, Pabian ha, maghugas ka dyan.
Oo, oh, tatapusin namin to. Hmm, sarap talaga magluto, Ingrid, no?
Ah, <laughs> sige, kumain ka lang.
Pabot nga ng ano, patis. Yeah.
Ah, ito.
Yan. Mm, mm.
Fabian, kamaingay ah.
Bakit? Ano yun?
Nakita mo yung matanda kanina?
Ah, doon sa uh, bilihan ng materyales?
Oo.
Hmm. Bakit? Ano meron? Mm.
Di ko alam siguro.
Mm.
Hindi ko alam kung yun yung nanay ko eh.
<coughs>
Hoy, huwag kang maingay.
Ah, ano, anong sinasabi mong nanay mo? Paano mo nalaman? Ano ka ba?
Tignan mo oh. Eto, hinalungkat ko nga eh. Tignan mo yung picture. O, yan oh.
Ha? Aray.
Hmm. Medyo syempre tumanda na siya. Medyo dalaga, dalaga pa yata siya dyan eh.
Ah, ah, oo nga, no.
Oh.
Ah, si Tio Pablo yung katabi niya.
Diba?
Tsaka si...
Di ako magkakamali. Siya yun eh.
Hmm.
Eh, ba't hindi mo kagad sa akin sinabi?
Kinabahan ako eh. Eh, di ko alam kung ano sasabihin ko sa kanya. Hindi niya rin ako kilala.
Ah, ah,
Eh syempre, matanda na ako. Di niya naman, di niya naman alam na ganito yung magiging itsura ko eh.
teka, paabot mo na ako ng tubig. Eh, ang tanong ko sa'yo, anong plano mo?
Eh, ewan ko. Siguro, sisilip-silipin ko siya.
Ibig sabihin, babalik ka sa kanya?
Hindi naman. Titignan ko lang kung siya talaga yun. Tsaka susubukan ko siyang kausap, kausapin.
Ingrid, isipin mo, iniwan ka niya. thirty-nine years, hindi siya nagpakita sa'yo. At saka, nakakahiya naman kay Tio Pablo. Si Tio Pablo yung nag-alaga sa atin. Tingnan mo naman, tinaguyod, tinaguyod tayo ni Tio Pablo. Sa hirap at ginhawa, pinakain tayo, nilinisan tayo, tsaka pinag-aral tayo.
Alam ko naman yan, Fabian. Pero gusto ko lang tanungin yung nanay ko kung ano ba yung naging kasalanan ko. Kung bakit ba ako naging balakid sa mga pangarap niya. Hinayaan niya ako maging ganito. Alam kaya niya na may diferensya ako. Yun lang naman yung mga gusto kong tanungin eh. Pag nalaman ko yun, siguro dun ko makukuha yung kapayapaan na matagal ko nang gustong makuha.
Ikaw, eh, hindi ko naman madidiktahan yung desisyon mo. Pero ang akin lang, dito lang kay Tio Pablo. Siya na yung ituturing kong tunay na tatay.
Binalik-balikan ko pa rin yung nanay ko kung saan ko siya nakikitang pumapwesto, mga idol. Sinubukan ko ngang lumapit sa kanya eh. Pero pakiramdam ko iniiwasan na niya ako. Kaya hindi na rin ako nagtangkang lumapit pa. Hanggang sa napagod na lang din ako. Hindi ko na rin siya nakita makalipas yung ilang buwan eh. Wala na akong balita tulad ng dati. Pero mas mabuti na siguro yun, no? At tama nga siguro ang pamilya ko ngayon. Hindi ko na dapat balikan pa at halungkatin yung nakaraan ko.
Hindi ko man naranasan hagkan ng sarili kong ama at ina. Nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos. Dahil kahit kailan hindi ko naranasan maging salat sa pagmamahal. Dahil sobrang pinupuno ako ng pagmamahal ng mga taong nagmamalasakit sa akin ngayon. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko, mga idol. Ito po si Ingrid. Gumagalang.
Maalaala mo kaya ang sumpa mo sa akin na ang pag-ibig mo ay sadyang di magmamaliw? Kung nais mong matanto, buksan ang aking puso at tanging larawan mo.
At nato